Hindi, hindi yan maging bilyonaryo. Makatayo ka lang ng isang poste, puta, bilyonaryo ka na. <laughs> Kita mo yung building niya. Paano ka maging bobo? Totoo. Trump, ma- ma- malalim yan. Kunwari lang. Kasi pa, pa, pareha ko, hindi man ako talagang bright na bright. Pero I am a very deliberate, talagang pinag-isipan bago kita murahin. Sabi yung akin doon, sabi ko, pag minura ko ito, wala na. Sabi ko, di, sige. So yan lang ang ano ko. Then, the economy, the economy is doing well. Merong panahon na ang ating banana, pineapple, hindi na tinatanggap. So I had to go to China to ask them, President Xi Jinping, "Sir, what is wrong with our products? You, we used to export to your country in so many volumes. Why are you now stopping it?" Hindi na, wala nang bumibili ng banana natin, para sa feeds na lang. Totoo. So sabi ko, bakit? Pati yung pineapple, what's wrong? Uh, alam mo na. Because they think that we are dovetailing. Pasunod-sunod lang tayo kung anong foreign policy. So sabi ko, no. Because I will chart an independent policy. So we're friends. Ngayon, we are back to one hundred percent. Ang pineapple, because it, the planting was stopped, kasi hindi na kumikita, not viable anymore. Now we are deficient by almost thirty percent sa order. So balik na lahat. And China has granted us about, ilang, ilang nga lahat yun, Art? twenty billion. Nagbigay, dala-dala na na yung nilang pera. twenty billion. twenty-four. At sabi ng China, we will build two bridges for you for free. Hmm. Yung, uh, ilang bridges yan, magdagdag sila ng dalawa, so this will be our gift to the Filipino. Ah, sabi ko na, okay na to. Itong isa, puro away-away lang, inaaway tayo.
So, yan ang ano ko. That's why we, they are helping us with our infrastructure. Dala-dala nga, last week, dala-dala nga nila yung pera eh. Sabi niya, you work faster, we have the money, it's, it's here. Tayo ng kandarapa ngayon ng ano. But they will start yung, pati yung ano ni Tugade. Ayaw bigyan si Art ng pera ng Congress. Sabi ng Japan, we will do it for you. Ah, China, pati Japan rin. So nagtutulong silang nato. Anyway, basta wala lang korupsyon. Magtiis lang kayo ng konti. Ah, huwag kayong mak... Alam mo kasi, kung makinig kayo, lalo na yung Inquirer na yan, walang, yung before the election, yung A B S pati yung Inquirer, eh, nabasa naman yung, may two hundred million daw ako. Yung last minute na buhos nila. Eh, wala na akong magawa eh. Eh, sabi ko sa mga tao, kung man-, maniwala kayo, kayo ang bahala. But kung mayroon akong two hundred eleven million sa bangko, putang ina, mag-withdraw ako bukas. At nung na-mayor na ako, sinabi ko sa Inquirer, pati A B S, nandyan yung mga buang siguro dyan, sabi ko, you find panahon ninyo at panahon ko na. Sabi ko sa Central Bank, buksan ninyo lahat. Pag may, maki-, may, may, may kalahati lang ako niyan, I will step down as president. Yan ang comment. Maski kalahati lang, yung putang inang two hundred eleven, wala akong ganun na pera. Nakahawak ako nung eleksyon sa contribution. Humabol pa ako na, wala man, mag, wala man akong pera mag, mag ano nang sa television advertisement. Hinabol ko nung yung malapit na yung eleksyon, ang rating ko na tumaas. Marami na nagbigay. Pumunta ako sa A B S C B N, nagmakaawa ako na ma-, pwede ba akong maka, paano lang. Tinanggap ang pera ko, sabi ko ito yung propaganda ko, maiksi lang. Putang inang A B S na yan. Hindi nilabas.
Kaya yung A B S, pag sa mga news-news, huwag kayong maniwala dyan. Lip. Hindi, maraming T V. May T V five, aywan ko, G M A seven, meron. Doon na lang kayo makinig. Ako, biktima kasi ako. Nagbayad ako por nada. Alam mo ang nilabas nila? Nilabas nila yung may T R O, sabi ng korte, huwag ninyong ilabas yan. Kasi ginamit ni Trillanes, isa pa rin yung gago. Hindi naman, hindi naman napalaban. Yun yung gagong nag, nagwarawara dyan sa Makati. Kasi mag-revolt daw sila. Tapos sinira yung peninsula. Ninakaw lahat ng tinidor, baso, lahat ng inom, inumin. Bago nag-surrender sa pulis, ang pagkagago po tayo. Nga, kaya nga, ano, tinanong ko yung, bakit ganun ito si Trillanes? Sabi nung isang Navy, sir, ang sikreto niyan, may alam ang doktor namin. Tinawag ko yung doktor, ano bang problema nandito? Isa, hindi dito, Mayor, sa baba. Da, anong problema niya dyan sa baba? Bihira, it's a very rare. It occurs about every two hundred thousand. Isa lang ang bayag. Kung totoo ka, ah, it's an abnormality. It occurs in every male population, two hundred thousand. May isa dyan. Ang problema, natanggap pa sa Navy, hindi hinipo yung... Huwag kayong magkumpiyansa ha, kay itong akin, tatlo ito. <laughs> Totoo.
Nagtaka niya ako. Kaya ako naniwala ako sa doktor, sinabi, it occurs in every. It could either be more than two. Oh. Kaya, hindi, hindi na ako nagsabi sa kanya na, "Doktor, kasali ako doon sa two hundred, pero abnormality." Ah, pero at least yung akin may extra pa. <laughs> Hindi, kaya sige lang kayo dyan tawa. Magseryoso tayo. Kaya nga ano, huwag kayo man, ako wala akong, wala akong, totoo yan, tot, ano, honest. I would not, I would not say it in public, but libel yan. Tinanggap nila ng pera, tapos ang A B S gusto, ano, isauli, sabi ko, huwag mo na lang tanggapin. Uh, abuloy ko na lang yan sa... Itong Inquirer, ito ang gusto kong ipalabas sa inyo.